po si Norito Pasqua, brother po ni Mr. Jimmy Pasqua, which is sa incident po ng Rap Road. Ayan. So, this is calling to Yana for this live on FP. Actually, napanood namin na bumalik ka dito sa Sambales para humingi ng personal apology. Unfortunately, hindi kayo nag-usap ni Kuya. Ito lang ang sasabihin ko sa iyo, Aliana. Kahit pa mag-public apology ka at humingi ng personal apology kay Kuya ko, Disidido kaming ituloy ang kaso laban sa iyo. Dahil unang-una, in-expose mo ang pamilya namin. Kapwa tawad na lamang po tayo at tanggapin ang mga susunod na nagaganap. Sa mga taga-sambalay sa kapwa kasambalay nyo, relatives, family, sa lahat ng mga sumusuporta at nung hihingi ng update, hindi namin po kayo si kayo maisa-isa. So kami po, ang buong pamilya ng Pasko is mas humihingi po ng suporta at ng concern at nagpapasalamat po ako sa mga sumusuporta at patuloy na patuloy na sumusuporta at naghumihingi talaga ng ng response sa ano sa pangyayari na to. So yun lamang po at maraming maraming salamat po. So again, again po, dito po kami ituloy yung kaso laban sa inyo, laban kay Aliana dahil inexpose niya po ang pamilya namin. Yun lamang po. Maraming salamat po.